Sa taas na mahigit 700 meters mula sa ibabaw ng lupa, tangan na napakalaking rebultong ito ang mga bukas na braso. Simbolo ng pagtanggap at pagmamahal. Pero alam mo ba kung gaano kalalim ang kasaysayan at himalang bumabalot dito? Sumama ka sa akin na tuklasin natin ang kwento ng Christ the Redeemer sa Rio de Janeiro, Brazil. Ang rebultong hindi lamang para sa relihiyon, kundi para sa buong sangkatauhan. Welcome sa new episode ni Mr. Kakaiba TV. Ang Christ the Redeemer ay isa sa pangunahing simbolo ng Brazil. Isa ito sa pinakabinibisitang lugar ng mga turista sa bansa. Halos tumatanggap ng almost 1 milyong bisita every year. Mula noong 2007, ang marangal, magandang monumento na ito ay naging bahagi ng 7 Wonders of the Modern World. Ito ang pangatlo at pinakamalaking rebulto ni Kristo sa mundo at posibleng pinakasikat. Meron lamang dalawang mas malaki kaysa sa Carioca Monument, ang Statue of the King of Christ sa Poland at ang Cristo de la Concordia sa Bolivia. Pero kakaiba ang Christ the Redeemer statue sa Brazil dahil sa napakaganda, breathtaking na panoramic view. Pero sino nga ba ang nag-build ng monumentong ito? Kailan at kung bakit? Nagsimula ang kwento ng Christ the Redeemer noong 1920s. Isang panahon kung saan ang Brazil ay dumadaan sa pagbabagong pampulitika at panlipunan. Dahil sa mabilis na pag-usbong ng Rio de Janeiro bilang isang modernong lungsod, naramdaman ng simbahang Katoliko sa Brazil ang pangangailangan magtayo ng isang mahalagang simbolo ng pananampalataya. Si Heitor da Silva Costa, isang Brazilian engineer, ang pangunahing tao sa likod ng proyektong ito. Siya ang nagdisenyo ng rebulto at ang kanyang layunin ay hindi lamang gumawa ng isang ordinaryong imahe, kundi gumawa ng dambana na makikita mula sa lahat ng sulok ng lungsod, isang simbolo sa pagtanggap ng Diyos sa lahat. Sa tulong ni Paul Landowski, isang French sculptor, nagsimula ang paggawa ng rebulto. Ginamit nila ang reinforced concrete at isang espesyal na uri ng soapstone upang matiyak na tatagal ang estatwa. Ang paggawa nito ay umabot ng 9 years, mula 1922 hanggang 1931. October 12, 1931, sa wakas natapos at itinayo na rin ang Christ the Redeemer. Ang estatwa ay may taas na 30 meters at kasama ang 8 meters pedestal. Abot nito ang kabuuang 38 meters. Ang mga braso nito ay nakabukas, umaabot ng 28 meters na parang niyayakap ang mundo.
Pero bakit nga ba ito itinayo? Ang rebulto ay tinatag hindi lamang para sa mga Katoliko, kundi bilang simbolo ng kapayapaan, pananampalataya at pag-asa para sa lahat ng mamamayan ng Brazil. Nais ng mga nagtaguyod ng proyektong ito na ipakita ang pagpapala at pagyakap ni Kristo sa buong bansa, lalo na sa mga panahong puno ng pagbabago. Speaking of pagbabago, noong April 2020, sa gitna ng crisis ng pandemya, sinindihan ang Christ the Redeemer bilang pasasalamat sa mga doktor, nurse at iba pang healthcare workers na walang sawang lumalaban para sa kaligtasan ng tao. Sa gabi, tila nakasuot ng puting coat, may stethoscope ang estatwa, simbolo ng kanilang sakripisyo at tapang. Sa panahon na yon, walang kasiguraduhan ang mundo. Ang mga ospital ay punong-puno ng mga pasyente at ang mga health workers ay tila nasa frontlines ng isang digmaan laban sa isang kalabang hindi nakikita. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at hamon sa ating mundo, ang Christ the Redeemer ay isang paalala na ang pagmamahal, kapayapaan at pag-asa ay laging nandyan bilang sandalan. Sa mga oras ng kagipitan, lagi nating tandaan na may panahon ng paghilom at pagkakaisa. Patuloy tayong magtiwala sa ating kakayahang magtagumpay sa kahit anong hamon natin sa buhay. So guys, yan ang part 2 ng 7 Wonders of the World. Kung nagustuhan nyo to, eh lalong magugustuhan mo yung susunod na upload next week. Maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, and subscribe. Magbabalik si Mr. Kakaiba TV.